Bawat takbo ko para po sa inyo, hindi para sa akin. Ay, anong ginawa niyo? Binash niyo na ako ng binash. Sumama sobra loob ko.
Emosyonal na ibinahagi ni Dr. Willie Ong ang sa tingin niyang naging sanhi ng kanyang hinaharap ngayon na karamdaman. Kamakailan lamang ay ibinahagi ni Dr. Ong na siya ay nakikipaglaban sa sakit na tinatawag na sarcoma o isang uri ng kanser. Nakita sa ginawang laboratory test ang 16 inches na bukol na natagpuang nakatago sa parteng harap ng gulugod na nakadikit sa puso. Ang bukol raw na ito ay isa sa pinakamalaki na nakita ng mga doktor. Pagbabahagi pa ni Dr. Ong ay sa tingin niya ang naging dahilan ng sakit niya ngayon ay dahil sa mga negatibong emosyon na naranasan niya mula sa pambabatikos na natanggap niya noong siya ay tumakbong kandidato bilang vice presidente noong taong 2022. Tumakbo lamang raw siya sa posisyong ito, ngunit matinding pambabatikos ang kanyang natanggap. Napatanong din ang doktor kung ano ba ang kanyang maling nagawa. Wala naman raw siyang ginawang mali at mahal niya ang sambayanang Pilipino. Ang lahat ng kanyang ginagawa ay para sa mga tao. Kahit sa kanyang kampanya ay wala siyang ginastos at walang niloko, ngunit napatanong siya kung ano ang kanyang ginawa at pambabatikos pa ang kanyang natanggap at sobrang sumama ang kanyang loob. Isang basher raw ang nagsabi sa kanya na kahit ilang beses pa siyang paulit-ulit na tumakbo ay paulit-ulit din siyang matatalo. Paglalahad ni Dr. Willie Ong, "I think I got all the pain from negative thoughts and negative emotions. From all the hurt, from all the bashing I got from the 2020 vice presidential campaign. Mahal na mahal ko kayo. Hindi niyo naiintindihan kung gaano ko kayo kamahal. Bawat takbo ko para po sa inyo. Hindi para sa akin. Unang campaign ko, wala akong gastos. Pangalawa, wala akong gastos. Wala akong niloko, wala akong inaway. Ano ginawa niyo? Binash niyo ako ng binash. Sumama sobra ang loob ko. Ako na nga may malinis na ginagawa, binababoy niyo pa ako. May isang basher na nagsabi sa akin, 'Doc Willie, even if you run 10 times again and again, you will lose again and again and again. What did I do to you? Why do you hate me so much?" Hindi naiwasan ng mga netizens na mapakomento sa naging pahayag na ito ni Dr. Willie Ong. Saad ng ilan sa nagkomento, "Doc Willie, we pray for your fast recovery. Kaya po yan, marami kaming dadasal. Huwag niyo na po kasi intindihin mga nagbabash dyan. Yan lang yung taong walang magawa sa buhay nila, na di masaya kaya nandadamay. Marami nagbabash sa'yo pero marami rin nagmamahal sa'yo. Doc Willie, we love you so much. Laban lang, stay strong. Be strong po, Doc. Never mind your basher, mas marami po umaasa sa inyo. Sa mga information na binibigay nyo sa karamihan ay dami pong natutulungan. Fight lang po. May God will heal you in His mighty power. God bless po."